Walang divorce under Philippine law, bakit kailangan ng prenup? Ayon sa batas natin, kapag kinasal kayo, ang sayo ay akin at ang akin ay sayo. Ito ang tinatawag na absolute community of property. Lahat ng pagmamayari ng lalaki at babae bago sila kinasal at ang mga pagmamayari nila na makukuha nila habang sila ay kasal ay magiging bahagi ng absolute community of property. Meaning, pantay na pantay ang pagmamayari ng dalawang mag-asawa. Article ninety-one of the Family Code. Maliban na lang kung meron kayong prenuptial agreement, or better known as the prenup. Hindi po ito yung photoshoot, pero ito yung kasunduan na pinag-uusapan bago yung kasal. Ang kasunduan na to dapat in writing na pinagkasunduan at nagdesisyon ang dalawang mag-aasawa tungkol sa kanilang mga pagmamayari. So pwede nilang pag-usapan lahat ba ay magiging sayo at sa akin? Or kung meron silang mga ilan nila na gusto nilang separate or isama sa kanilang marriage. Once sa pagsunduan at once may desisyon na, dapat ito ay in writing at dapat bago yung kasal nila. Dahil ito yung magiging basehan ng kanilang property regime habang sila ay kasal. So ito na ngayon magiging exception to the general rule. Pero tandaan nyo, hindi pwedeng basta-basta lang ang lalagay nyo sa prenup nyo, ha? Bawal yung mga labag sa batas, morals, good customs, or public policy. Article eighty-one of the Family Code. Halimbawa, kapag nakalagay doon na ang magmamana ay isang kabet, well, alam naman natin na hindi pwede yun. Illegal to. So, dapat ba kayo kumuha ng prenup bago kayo ikasal? Well, depende naman yun sa inyo. Mahalin mo siya gamit ang puso mo, pero mag-isip ka gamit ang utak mo. This is Congresswoman Attorney Migs Nograles. Ask me, P B A, paano ba Attorney Amping Kanunay?